At eto na ang pinakamasarap na rekado, ay rekado sa balat ng radyo. Ang ating lulutuin ngayon mga idol, ito lang naman ang aking recipe for the day, sinigang na baboy na may pinya. Kung wala akong makitang pinya sa may palengke, eh meron naman na pinya dyan sa may lata, di ba? O yung pineapple cocktail, o kaya naman eh, pineapple tidbits, pwedeng ilagay natin. Liempo ng baboy, o kaya naman spare ribs, pwede rin, ribs ng baboy. At sibuyas, kamatis, yan, nahiwa ng mga yan, mga idol, at saka pinya, para pinya sarap. At saka isang pack ng tamarind base na sachet para mas lalong umasim pa, no? Bakit kasi maraming umaasim pag dumadaan ako sa harapan nila? <laughs> Ewan ko ba? <laughs> Joke lang yun. Tapos 6 na tasang tubig, mga taga-Cars. Kaya binabati natin MD Glow Pomada, MD Glow Prime. Magandang araw sa inyo lahat. At labanos, kailangan din natin labanos. Walang mustasa ha, talong, ayan, kailangan din natin. At saka sitaw, walang bataw, at saka kangkong ni King Kong, ayan. Pwede bok choy, pwede pechay, patis asin at panlasa. Ganito ang gagawin natin sa malaking kaserola, ilagay natin, igisa muna natin yung baboy. O kaya para mas lalong mawala ang lansa, pakuluan natin ang baboy at pagkatapos i-set aside, and then mag-isa tayo ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Ilagay natin ang baboy, lagyan natin ng patis at saka lagyan din natin ng paminta. Pa-shout out sa kumare ko, kunamit ni Gina Batoon, si Rio Perucho Agcaoili. Magandang araw sa inyo mga idol. Sir Manny Paulino dyan sa may Cars, magandang araw din. At dyan din sa may CHLB Corporation, magandang araw. Kay Sir Mike, at saka kay Ma'am Jaja, Ma'am Jana, Ma'am Ashley, Ma'am Hazel, at saka si Fairchild, Alvin, at saka si MJ, Michael Jackson. Alright. At ganito na nga ang gagawin natin pag naigisa-gisa na natin yan, lagyan na natin ng water at lagyan na natin ng yung tamarind base at saka lagyan na natin ng pagkumulo na, ilagay na natin yung pinya. Pakuluan lang na natin hanggang sa 5 minutes. At pag nakakulo na, ayan. Bakit ba ako naglalaway dito sa niluluto ko? Ang sarap-sarap, di ba? Wen, sino ka mintihan nga makapakatay no kastiti si daom nga Sinigang na baboy sa pinya. Ang sarap talaga, di ba? Pinya sarap. Ayan mga idol. At sa mga gustong malaman ng ating ingredients, silipin nyo lang sa ating FB kung paano at tamang sukat at ang procedure. Ayan, okay na, lumambot na, <laughs> idol. Okay na to. Kainan time, mga idol. Eto na, sa ating iRekado ngayon, sinigang na baboy sa pinya sa Ay sa Tanghali na programa ni Idol Shanti Papi sa IFM. Ang idol mong FM, Supaya, at meron akong nakalimutan.